Nasawi ang isang C P P N P A terrorist habang nakuha naman ang apat na matataas na kalibre ng baril matapos ang walang humpay na opensiba ng fourth Infantry Division laban sa komunistang teroristang grupo sa rehiyon ng Caraga. Oktubre twenty-two nang makasagupa ng mga tropa ng twenty-six I B ang C T G sa Sitio Tamyang, Barangay Binikalan, San Luis, Agusan del Sur na nagresulta sa pagkasawi ng hindi muna pinangalan ng C N T at pagkakuha ng kanyang M four rifle at mga gamit pandigma. Dahil dito nadagdagan pa ang bilang ng mga nakuhang baril kung saan tatlo sa mga ito ay isinuko at nadiskubre mula sa imbakan ng mga baril sa nakaraang mga linggo. Kabilang dito ang isang M sixteen rifle na may magazine at bala, mga gamit pandigma mula sa arms cache sa Mount Linintian, Barangay Purisima, Prosperidad, Agusan del Sur noong Oktubre labing-siyete. Nadiskubre ito matapos ang pagsuko sa third Special Forces Battalion ng isang Marson Esteban Varela o mas kilalang Babo o Bubong, isang squad leader ng dating Guerrilla Front nineteen ng Northeastern Mindanao Regional Committee. Samantala, isang C N T din ang sumuko sa mga tropa ng twenty-third I B sa Barangay Alubijid, Buenavista, Agusan del Norte noong Oktubre otso, bitbit ang isang A K forty-seven rifle na may mga magazine at bala. Maliban dito, nasamsam din ng mga tropa ng Mobile Community Support and Sustainment Team ng eight I B kasama ang twenty-six I B, ang isang M sixty machine gun at mga bala sa Sitio Paningaon, Barangay Mahagsay, San Luis, Agusan del Sur. Ito'y bilang tugon sa revelasyon ng mag-amang F Rs na sina June Almahan at Cesar Almahan. Pinuri ni fourth I D Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo the Second ang pagsisikap ng mga tropa upang mapanatili ang opensiba at tuluyang mawasak ang mga natitirang units ng C T G. Anya, ang mga tagumpay ng fourth I D ay magpapahina ng loob ng C T G na magreresulta rin sa pagkawasak ng kanilang hanay. Inaasahan din anya ang pagsuko ng iba pang miyembro dahil sa pangamba sa kanilang kinabukasan at sa walang tigil na paghabol ng mga tropa ng pamahalaan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.